One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre. Gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre. Sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at sa lahat naman ng makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. <laughs> So yon. Para sa una natin chika, ay nako, ito nga, mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media. Kung ano daw ba ang reaction ko dito sa naganap na Miss Grand Philippines Runway Challenge. Mm-hmm. Siyempre naloka ako, akala ko naman bonggang-bongga yung runway challenge nila. Ayun, sumakay sila ng helicopter, bumaba sila sa helicopter, and then ayun, so pinarampa sila sa tuktok ng building. <laughs> So yun, so ewan ko, naloka ako. Pero at least, di ba, meron silang ano, eksenang ganito. So, magpasalamat na lang tayo. And then, ayun, so wala namang bago. So, sila-sila pa rin <laughs> talaga ang naglalaban-laban dito sa Miss Grand Philippines. So, syempre, excited na tayo para sa kanilang coronation. So, magaganap to sa next week na. Sa next Sunday. Uh, ayun. So, kaya ma-excite na kayo ng bonggang-bongga kung sino nga ba ang mananalong bagong Miss Grand Philippines. Nilumot na to eh. So, lahat na nung pageant, nag-pageant na.
Pera na lang yung Miss Grand Philippines, <laughs> so, di ba? So, I hope na sana tuloy na yan, no? At sana push na yan ng bonggang-bongga. Wala nang urungan para matapos na, para isang baksakan na lang tapos na ang eksena. Ganon! Nakakaloka. Anyway, so ngayong araw na to, syempre may mga eksena din na naganap kay C J Opiaza dahil ang ating Miss Grand International ay nasa Panama na. So, ito na yung biyaheng Americas, oh, di ba? So, dati puro Asia-Asia lang, ngayon Americas na. Ayun ang bongga doon. At natutuwa ako kasi syempre si C J nandiyan na at alam mo yon, lumalaban na siya ng bonggang-bongga sa kanyang tour for Americas. And then ang alam ko susunod dyan, Las Vegas. O Panama, Las Vegas. Hindi ko alam kung ano pang country ang pupuntahan niya. Pero talagang bongga na ang C J. Ang dami nang naikot na bansa. O, di ba? So, napaka-blessed ni C J Opiaza. Ganun talaga, pinagpapala talaga ang mga taong mababait. <laughs> O, di ba? Kaya, laban lang. Mm-hmm. So, yon. And ingat C J at enjoy your Panama trip ng bonggang-bongga. O, ayan ang importante dyan. Yung nai-enjoy niya yung kanyang biyahe dito sa Panama. Mm-hmm. At ito, so syempre nga kahapon nga naganap nga ang swimsuit competition ng Miss Universe Thailand na nako, nakakaloka ang mga pa-eksena dyan. Grabe, kabog kong kabog. At syempre seventy-seven candidates ang rumampa na naloka ako ng bonggang-bongga. Dahil may mga candidates na, alam mo yun, bigla sila nag-shine like a diamond star. Like example, yung Samut Prakan, di ba? And then syempre, consistent pa rin yung mga naglalaban-laban dyan, katulad ni Miss Phuket, oo, at saka ni Miss Saraburi na si, na si Vina, at saka si Korntep Mahanakhon. Pero syempre kahapon pakitang gilas si Korntep Mahanakhon dahil siya ang nag-uwi ng titulong Miss Universe Swimsuit, con, ano, Swimsuit, Best in Swimsuit para dito sa, dahil siya ang nag-uwi ng titulong Best in Swimsuit dito sa competition nila yesterday. At nanalo nga siya ng thirty thousand baht. So, ang tanong ng lahat, tingin mo ba, Mama Sam, si Preu kaya ang mag-uuwi ng corona ng Miss Universe Thailand? Mm-hmm. Feeling ko, yes. <laughs> Charot. So, yun. Ewan ko, medyo gewang-gewang eh. Minsan si Vina, minsan si Phuket, and then ngayon naman si Preu. Sa madaling salita, nilalaro tayo ng bonggang-bongga. <laughs> Oo. So, mahirap hulihin, no, kung sino ang magmi-Miss Universe Thailand sa kanila. Tapos may mga lumulutang, katulad na lang ng mga ibang lugar na magugulat ka na parang, ah, si, ano, si, si ano, si Samut Prakan biglang pak nakarating sa top four. Tapos may mga magaganda din na kandidata na talagang, oy, in fairness sa kanila, hindi mo pwedeng isnubin yung beauty nila. Kaya Possible na talagang maiba ang prediction dito sa Miss Universe Thailand. Yes, ang sinasabi nun lahat, si Veena ang mananalo. Pero sa nakikita natin na parang umiikot eh, yung laro eh. So, ngayon nag-shine si Veena, bukas mag-shine si Phuket, sa isang araw, biglang si Preo. So, ang ending, ang mag-uwi ng corona, bago pala, <laughs> charot. So, tingnan natin, syempre nandoon na looking forward tayo. Ang maganda sa kanila, talagang ano, no, bongga yung proseso at imaginein mo, ito ay para sa sponsorship lang. Pero pagdating talaga sa prelim, dyan talaga magkakaalaman. Ayun ang maganda sa pageant dyan sa Miss Universe Thailand. Daming activity na ito ang nagsashine, ito ang kumakabog. Pero syempre, ang ending pa din yan, kailangan yung mga girls mag-ready talaga for preliminary competition. Dahil doon magkakaalaman ng bonggang-bongga. Oh, di ba? Kaya good luck talaga sa mga girls na nagko-compete dito. At let's see. And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto, may mga hindi nagkabayaran. Dahil ang dati nating Miss International Queen na si Sofia Nicole Arcangel ay hindi pa daw nababayaran ng buo. <laughs> So, yun. So, ayan nga sa mensahe niya, I, I tried to be silent because, I tried to be silent because I respect you. Ayun ang sabi niya sa organization niya. But it's been more than a month simula nung may nakoronahan na. Pero yung price ko, ayun, kulang pa din. I'm trying to reach out to you para makipag-usap ng maayos, but you choose to not respond. Oho, hindi to, hindi ko to deserve. Ayun, nakakaloka. Alam nyo guys, sa totoo lang, yung mga ganitong may mga kulang pa, may mga balanse pa, naiintindihan ko kasi china-chop-chop nila yung price dyan eh. Ibibigay nila yung kalahati para doon. Halimbawa, parang tatlong beses, ganon. Ibibigay nila yung unang bayad doon sa winners, kung magkano man yung cash prize nila dyan. Halimbawa, one million. Ibibigay nila yung, yung unang bayad doon sa pagkapanalo. Tapos, pag nag-compete na siya sa international pageant, ibibigay naman niya yung, yung iba. Tapos, pag nag, ano na siya, nagputong na siya ng corona, ibibigay naman nila yung kakulangan. Oo, kasi parang na-fulfilled niya. Kasi, kasi ang, kaya ganyan yung ginagawa ng ibang organization. Kasi nga, pag hindi na, pag binigay mo na lahat, naubos na, tapos tatamarin na si Queen na magproseso doon sa, sa Bilang reigning niya. And then, ayun, mas nahihirapan sila makipag-communicate, kumontak. So, mga ganon ang mga nagiging eksena. Pero, naiintindihan ko kung bakit china-chop-chop yan. Dahil nga, gusto nila maging active yung kanilang reigning queen hanggang sa matapos nga. May mga ganong pageant kahit sa Miss International, ganon yung ginagawa na parang ibibigay mo na yung iba, tapos pag yung lumab, ah, di ba nanalo na siya, tapos pag nag, ano na siya, nagputong na siya ng corona, ibibigay naman yung kakulangan. Oo, ganon. Pero sana yung mga organization maging responsible din doon sa contract nila. Ayan, katulad niyan, ganito yung pinangako mo. So, syempre mag-e-expect yung queens na ibibigay mo yung ibang kakulangan ko. So, doon na dapat ano yon, dapat talagang ginagawa yon ng organization para naiiwasan yung mga ganitong mga ganyan-ganyang eksena, ganyan-ganyang parinigan. So, yon, nakakaloka. At saka sa lahat ng organization, kapag nagpapapageant kayo, make sure lang na naibibigay ninyo yung kakulangan. <laughs> Oo. Make sure lang na, na talagang sigurado kayo na mababayaran ninyo yung mga ano, yung mga queens ninyo, ganon, o kahit sa mga kalalakihan, kasi ang dami din nagko-complain, ako hindi naman nila binigay yung bayad sa akin, mga ganon. So dapat talaga, pag organization ka, make sure lang na may pondo kayo talaga para doon sa mga mananalo at ibigay ninyo ng tama para walang ganito. Kasi kaya nga sila sumasali dyan eh, kasi because of the price, publicity, everything, di ba? So ibig sabihin, pag naging reyna mo ko, may pera ako, hindi yung naging reyna mo ko, abono ako, <laughs> ganon. So ayan ang nagiging problema sa pageant natin sa Pilipinas. Maraming ganyang kaso. Pero dito naman sa Thailand, talaga, pag sumali talaga sila sa international pageant, matik talaga yan na, alam mo yon, na parang bayad sila. Kahit national or international yan. Pag ano ang nakuha mong premyo, ibibigay yan sa'yo. Kasi ang purpose ko, kaya ako sumasali dito, kasi to earn more, di ba? So gusto ko magkapera, gusto ko yumaman, kaya nga ako gumagastos eh. Para pagsali ko dyan, makukuha ko lahat ng special award. Eh Diyos ko, magkano ang mga special award nila? Tignan nga ninyo, best in swimsuit pa lang, Diyos ko, thirty thousand baht na. Eh magkano yun, <laughs> o, di ba? So nasa fifty thousand pesos na yun, <laughs> o, di ba? Eh sa atin, best in swimsuit, ten thousand pesos. Tapos hindi pa ibibigay, oh. So dito talaga, mayaman talaga yung mga kontesera dito kasi pera-pera talaga. The more na mas marami kang special award, the more na mas marami kang pera. At malalaki talaga yung pinamimigay nilang papremyo. Yung iba nga, best national costume, one hundred thousand baht is equivalent na ng one hundred sixty thousand pesos. O saan ka pa? O, di ba? So, yun. Ayun ang purpose. Kaya yan, naiintindihan ko na nagrereklamo siya kasi Konti na nga lang yung price nila tapos hindi nyo pa ibibigay. Ano ba mga organization? Nakakaloka kayo. So sana maayos nila to ng maayos na pag-uusap. And then ayun, so sana maibigay nila kay Sophia. Kasi syempre si, si Sophia, Diyos ko, gumagastos yan para maging maganda at maging kabog yung beauty. Tapos walang pa-premyo, ganon, nakakaloka. Pero ito mas nakakaloka. Si Kitot, si Miss Cosmo, gustong ilaban ng mga Indo fans sa Miss Universe. Pero ang sabi ni Kitot, sapat na daw ang Miss Cosmo. Ito na daw ang new era of pageant. Ano reaction mo dito? E di bongga. Kung ano yung pinaniniwalaan niya, natural dapat lang maniwala siya dyan. Kasi naman nakakahiya naman sa Miss Cosmo. Ginawa kang kauna-unahang reyna nila tapos makikita ka sa ibang pageant. O, di ba? At saka pag lumaban siya sa ibang pageant, kahit pa sabihin mo yung mga Indo na fans ay naniniwala sa kanya, hindi mananalo yan ng Miss Universe. Nakakaloka. Ganon. Oo. Ayun yung tansya ko ha. Siguro baka pumasok sa semifinals or baka nga ma-El Tocuyo pa yan kasi Miss Cosmo Queen siya eh. So yun. So tama yung naging desisyon ni Kitot na wag na siyang sumali sa ibang pageant kasi hindi naman nakailangan. Kasi nga she is Miss Cosmo already. O, di ba? Ikaw ba naman maging kauna-unahang Miss Cosmo? Diyos ko, nakakahiya naman sa organization kung maghahangad pa ako ng iba. Saka siguro alam ni Kitot yung capacity level niya. Alam niya na, ay, tama na to sa akin ng Miss Cosmo. Kasi pag sumali siya sa iba, hindi siya mananalo ng ganyang kabongga. O, yun! Ganun ang ibig sabihin nun. Hindi ko ina-underestimate yung kakayahan ni Kitot ha, pero tama lang yung desisyon niya kasi dapat lang talaga na maging loyal siya dyan sa Miss Cosmo kasi nga, di ba, ibinigay sa kanya yung corona ng bonggang-bongga. Tapos, ano na lang mararamdaman ni Bawang, <laughs> o, di ba? Saka wala na siyang dapat patunayan. Bongga na siya. Reyna na siya ng bonggang-bongga. So, okay na yan. Go, go, go! O, di ba? Nakakaloka. Tumbling naman ako. Pero eto, tatumbling kayo ng bonggang-bongga. Kasi, bakbakan ni Phuket at saka ni Saraburi. O, anong chika mo dyan, Mama Sam? Sino ang kabog? Actually, si Phuket, nakakaloka yung mga styling niya. Sa totoo lang. Kung si Vina, alam natin na pasabog ang mga eksena niya. Noon pa natin alam yan. Kumbaga parang napaglumaan ka na ng panahon. <laughs> Charot. Ito na ang bago. <laughs> Di ba? At in fairness kay Phuket, kaya niya itaas yung buhok niya, kaya niyang magpakulot. <laughs> Kaya niya lahat. Oh, di ba? Pero nagawa na rin naman ni Veena yan. Graduate na dyan si Veena. Kumbaga parang sa apat na pageant na pagsali ni Veena sa Miss Universe Thailand, Diyos ko, siguro naman lahat na nagawa niya. <laughs> At wala na siyang dapat patunayan. Kumbaga, ang bago ng reyna pagdating sa styling ay si Phuket. O, di ba? Si Adele. Siya na yung bagong, bagong Miss, ano, Miss, ano, Veena, ganon, new version, na alam natin na rampadora siya, na, na eksenadora siya, na talagang full of styling, mga ganon. Pero ang tanong, <laughs> manalo kaya siya kay Veena? Oh, yon. So ako parang feeling ko, kung sa kanilang dalawa, parang pwede mong i-reserve si Adele for the next time. Eh, kung si Veena nga, eh, apat na beses sumali, hindi naman nanalo. So, hindi basihan ang, ang kailangan bonggang-bongga yung styling mo. Kailangan maging reyna ka. Complete package. Not only sa styling, kailangan meron ka talagang laman sa kokote mo na marunong kang sumagot, marunong kang umeksena, yung mga tipong ganon. Sa, sa madaling salita, dapat total package ka talaga. Kasi kung hindi ka total package sa competition na to, malalamon ka ng buhay. <laughs> Ganon. At kahit sabihin mo pa, kabog yung styling mo, kabog yung eksena mo, ayun, mawawala ka talaga sa eksena. Ayun yung nakikita ko sa isang beauty queen na dapat nilang matutunan. Hindi lang yung pasabog ka ng pasabog, dapat alam mo kung paano ka maging reyna. Reyna sa lahat ng aspeto. Reyna gumalaw, reyna ang damitan, reyna ang eksena, at higit sa lahat, reyna magsalita. O, yon. Kapag gano'n ang natutunan mo, winner ka. Kasi hindi lahat ng mga kabugera ay nananalo. Proven yan. Sa totoo lang, na-prove ko na yan ng bonggang-bongga na hindi lahat pala ng kumakabog ay winner. So, kailangan talaga makita sa kanila yung ganda, makita yung perfect na anggulo as a reyna talaga. Hindi yung nakikita sa'yo, kabog ka lang ng kabog pero walang nakikitang eksena sa'yo. Kasi ang ending niyan, matatalo ka sa competition. Ayun yung nakikita ko. Kaya sa kanilang dalawa ni Phuket, parang feeling ko tama ang ginagawa ni Phuket na nag-downgrade siya konti pagdating sa eksena. Kasi nga naman, parang feeling ko nagawa niya na yan dati pero hindi siya nanalo. Like example, Ahtisa Manalo, di ba? Kabog kung kabog, eksena kung eksena nung nakaraang laban niya sa Miss Universe the Philippines. Pero ang ending, hindi siya na, hindi siya nanalo. Kasi kailangan mo talaga magpaandar ng Reyna ka talaga sa lahat. Hindi yung kabugan lang. Kailangan makita sa'yo yung you are the queen. Kaya ang ginawa ni Ahtisa Manalo, yung huling laban niya, tama. Tamang galawan, tamang ganda, tamang styling. And then I hope na si Vina ganun din. At nakikita ko naman na ganun lang din yung ginagawa niya. Mas ano siya, kalmado, and then tama yung mga eksena niya, and focus, di ba? So tingnan natin kung si Vina nga ba ang makakapag-uwi ng corona ngayon ng Miss Universe Thailand. And then excited tayo dyan. So let's see, <laughs> o, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, back to back for the Miss Universe Asia. Makuha kaya ng Pilipinas? So ito nga sinasabi nila, kung hindi daw mag top five si Philippines, sana daw manalo daw ng Miss Universe Asia. Sa magiging format ngayon ng Miss Universe, naririnig ko ha, na parang ang gusto niya ata mangyari ni Mister Nawat, kung ikaw ay Continental Queen, dapat reyna ka, ah, runners-up ka. Oho, ayon. At parang feeling ko, tama yung desisyon nilang ganon. Na dapat, or kaya siguro sa top ten ka, isang runners-up at isang continental queen. So sa madaling salita, magiging sampu yung mga queens mo. Kasi isasama mo dapat yung mga runners-up mo at saka yung continental queen. Kasi ano ba talaga ang mataas ang posisyon? Runners-up o continental queen? Para sa akin, ang mataas ang posisyon ay yung runners-up. Kasi sila yung nag-top five eh. Sila yung nakarating doon sa dulo ng competition. Ngayon, kung ikaw ay nasa top ten, tapos ginawa ka nilang continental queens, so ibig sabihin, uh, dalawa ang kukunin na, na lalaban talaga for, for Asia. Isang runners-up at isang continental queen. Kung gano'n ang mangyayari, eh dapat makuha natin yan. Pero kung ang gagawin nila, dapat runners-up ka tapos continental queen ka. Kung gano'n naman yung gagawin nila, ay medyo mahirap to. Kasi ibig sabihin nun, isa lang sa Asia ang pipiliin nila. Di ba? So, wish all the best for Ahtisa Manalo. Yes, kung hindi man siya maka-top five, sana siya ang mag-uwi ng Continental Queen of Asia, Miss Universe Asia, ngayon taon na to. Diba? So, yun. So, yun yung aabangan natin sa laban ni Ahtisa Manalo ngayong November. Malapit na malapit na. Konting kembot na lang. So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yun. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal.
Na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!